Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 26 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin sina Santa Ana at San Joaquin. Kamusta? Sina Santa Ana at San Joaquin ay kilala bilang mga magulang ng Birheng Maria at sa makatuwid, mga lolo't lola ni Hesukristo. Ang kanilang kwento ay pangunahing nagmula sa tradisyong Kristiyano at mga apokripong teksto, tulad ng Proto-Ebanghelyo ni Santiago. Si San Joaquin ay isang taong banal at mayaman mula sa Nazaret, mula sa tribo ni Huda. Si Santa Ana, ang kanyang asawa, ay isa ring babae ng malaking pananampalataya. Sa kasamaang palad, sila ay baog na naging sanhi ng malaking sakit at kahihiyan sa lipunang Hudyo noong panahong iyon. Ayon sa tradisyon, pagkatapos ng maraming taon ng panalangin at pagsusumamo, isang anghel ang nagpakita sa kanila ng magkahiwalay, ipinahayag na magkakaroon sila ng isang anak na pinagpala ng Diyos. Pagkaraan ng ilang sandali, ipinanganak ni Ana si Maria, na kalaunan ay napili upang maging ina ni Jesus. Ibinigay nina Ana at Joaquin si Maria sa Diyos mula sa murang edad, at siya ay lumaki sa templo ng Jerusalem. Ang kanilang na debosyon at pananampalataya ay halimbawa ng pagtitiyaga at katapatan sa Diyos, kahit na sa panahon ng matinding pagsubok. Narito ang isang panalangin na nakatuon kina Santa Ana at San Joaquin. O mga banal na Ana at Joaquin, mga pinagpalang magulang ng Birheng Maria, hinihiling namin na ipanalangin ninyo kami sa inyong apo, si Jesus. Kayo na naging mga huwaran ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, ipagkaloob ninyo sa amin ang biyayang mamuhay ng aming buhay na may pananampalatayang katulad ng sa inyo. Tulungan ninyo kaming maging matiyaga at matatag sa mga panahon ng pagsubok, and slaying maglagas ng aming katiwala sa Diyos kahit na tila walang pag-asa ang mga bagay. Mga banal na Ana at Joaquin, nanalangin kami lalo na para sa mga pamilya, upang sila'y mamuhay sa pag-ibig, kapayapaan, at pananampalataya. Tulungan ninyo kaming palakihin ang aming mga anak sa pananampalatayang Kristiyano at ipakita sa kanila ang halimbawa sa pamamagitan ng aming sariling buhay. Ipanalangin ninyo kami upang isang araw ay makasama namin ang inyong apo, si Jesus, sa kaharian ng langit. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.